Hindi nyo alam yung ginagawa nyo. I-video mo pa ako?
Oo!
Ha? Baba ka dito. Hoy, hindi na. May pinag-aralan ka ba?
Ikaw, may pinag-aralan ka rin.
Pinag-aralan dito.
Ano ka?
Emergency to.
Ano ka?
Ikaw, sino ka? Alis ka? Ano natapos mo?
Hoy!
Ano natapos mo? Pati yung diploma mo.
Tama na!
Papadampot dito, bay. Eh, padampot ko. Wala akong pakialam sa'yo.
Oh. Hinarang yung mga ano, sir, oh.
Hindi! Chairman ako ng pulis sa bahay. Mga ng anak ko, mas high blood ako, ha?
Hoy, huwag mo sisigawan niya. Kilala mo ba? Ano kaso ko?
Hinaharas mo kami.
Ayan, oh, kaso mo, oh.
Bobo ka ba? Sige, video mo ako.
Oh.
Naharas mo ako?
Ay, talagang bibidyoan kita.
Physical injury ano? Physical injury?
Hanapan ko.
Ha?
Basta!
Ba't ako ayos dito? Lugar ko to. Patrol lang ang taka. Pulis lang yan. Papuntok ako.
Papatanggal kita sa pagkakas mo lang, gago.
Takpan mo ako, tanga. Wala akong pakialam sa'yo.
Nag-aaral ka, pulis, pulis!
Ikaw, ano pinag-aralan mo?
Pulis yung mukha mo eh.
Pulis ako. Ako, pulis. Sino sabi sa'yo pulis ako? Ha? Sino sabi? Baka ma-high blood ka, ano? Oh, baka ma-high blood ka. Blood pressure mo. Maganda, ate. Ay, shout out sa Caloocan. Saktan lang ako isang beses nito.
Taga rito rin ako, Caloocan din ako. Isa lang tayo.
Anong page ka?
Eh, ba't kailangan mo pang malaman?
Anong phase ka? Anong phase ka?
Lahat kami, taga Caloocan din kami.
Saan? North Caloocan to, tanga, may South ka eh.
Oh, eh.
Di mo nga alam Caloocan.
South.
Botante ka dito?
Oo.
Botante ka dito? Di ka botante. Wala kang bilang, wala kang bilang. Tanga.
Walang bilang.
May baby dyan eh. May baby dito sa atin.
Okay.
Lumabas sa utak yan. Hindi ka papayos. Paano kung may emergency dyan? May oxygen dyan.
Kaya sir, anong ginawa sa amin, no? Binarikada yung mga sasakyan nila.
Criminology daw.
Estudyante ka pa lang eh.
Patay. Bakit wala kayong abiso? Wala kayong warning? Puputol ka na kung sino ka. Ano ka, batas? Civilian lang kayo dito ah.
Wala pa sa batas!
Sobra sa batas. Wala kang pinag-aralan.
Criminology!
Ano pinag-aralan mo?
Hindi ka makakatungtong sa criminology, tandaan mo!
Physically mo muna ako.
Tahod kita, gago!
Physically mo ako. Para malaman mo. Video mo ha. Buhay mo yan ha. Buhay mo yan.
Ba't